Magandang hapon mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Martes, trenta y uno sa buwan ng Marso. At medyo malungkot po na balita sapagkat ngayong hapon po ay kinumpirma ng atin pong Municipal Health Officer ng bayan po ng Torrijos ang ikaapat na kaso ng COVID nineteen sa ating lalawigan at pangatlo po ito sa bayan ng Torrijos. Ayon po sa pabatid publiko na inilathala ng Municipal Health Office ng bayan ng Torrijos, ay lumabas ang resulta ng laboratorio ngayong araw. At uh, base po dito sa datos, ang naturang pasyente ay isang fifty-two years old na babae at nanggaling dyan sa Metro Manila at bumalik sa Marinduque noong ikasampu ng Marso twenty twenty, lula ng kanilang pribadong sasakyan. At upang bigyan po kita ng mas konkreto at detalye para po sa balita na yan, ay makakasama po natin sa ating linya ang Municipal Health Officer po ng Bayan ng Torrijos, si Doctor Kris Conrad Mangunay. Doctor Chris, magandang hapon po.
Ng hapon po.
Opo, Doc, unang-una, kumusta po muna kayo?
Ah, okay naman po, okay naman po dito sa bayan natin.
Mm-mm. Ah, Doc, pakidetalye naman po sa amin o pakibigyan po kami ng impormasyon. Do ito po ay nakalathala na sa inyong official Facebook page o ng official Facebook page ng uh, Torrijos Municipal Health Office ay uh, mas uh, gusto po namin na marinig uh, mula sa inyo ang uh, detalye po ng balitang, ng malungkot na balitang ito.
So yung atin pong pangatlong kaso po sa aming bayan dito sa Torrijos at pang-apat po sa ating lalawigan ay isa pong fifty-two-year-old female, limampu't dalawang taong gulang na babae po, na nanggaling po siya sa Metro Manila, particular po sa Quezon City at City of Manila. Bumalik po sila dito sa Marinduque noong March ten gamit yung kanilang uh, private na sasakyan. At siya po ay direct contact po nung nagposit nung ini-announce po nating nagpositibo nung nakaraang araw na eighty-four-year-old female po.
So ito, ito po, Doc, ay uh, anak.
Yes.
Tama po bang sabihin yun, Doc?
Uh, opo. Direct, direct contact po.
Direct contact. Okay. Doc, kumusta na po siya ngayon?
Ayon, ayon po sa huling uh, uh, communication, communication po namin sa hospital, well improved na po yung uh, pareho po nating kaso, yung kahapon at saka sa ngayon. Uh, malakas na po sila at wala na pong sintomas ng mga sakit. Pero naka-admit pa rin po sila ngayon mula nung March twenty-four sa Marinduque Provincial Hospital.
Mm-mm. Doc, pakibigyan naman po kami ng detalye. Ito po ay dumating noong uh, similar po dun sa uh, pangalawa po nating nagpositibo ano po dyan po sa ating bayan ng Torrijos. Magkasama po silang dumating sakay po ng isang pribadong sasakyan.
Yes po, yes.
Opo. Doc, noong pagpunta na uh, pagpunta po nila dito sa ating probinsya, uh, similar po doon sa ginawa nyo doon sa Uh, uh, pangalawang kaso at sa unang kaso din ay nagsimula na po baga kayo, Doc, ng contact tracing doon po sa nakasalamuha nitong ating mga kababayan na nagpositibo po?
Opo, dahil, dahil nga po siya ay direct contact at magkasama man po sa sila lagi nung, nung isa pa po nating nag-positive, yun pong contact niya at saka nung pangalawa po nating kaso ay halos pareho din. So, kahapon po nagsimula yung contact tracing ng Provincial Health Office at ng D O H at sa ngayon po ay nangangalap pa rin ng ilang posibleng close contact po.
Mm-mm. Mm-mm. Doc, kailan to be specific nyo po nalaman yung uh, resulta po ng laboratorio? Anong oras po ngayong araw?
Ngayong araw po, uh, ngayong hapon po.
Ang ngayong hapon.
Yes po.
Meron po ba tayo, Doc, na specific hours?
Uh, hindi po ako sigurado kung pwede po natin sabihin sa
Okay. At okay po.
Mm-mm. Linawagin lamang natin ano sa ating mga kababayan na nagatanong po, ang uh, nasabi pong pasyente na nagpositibo po, ang ikaapat na COVID patient po natin ay naka-admit o naka-confine pa rin po sa Marinduque Provincial Hospital. Tama po, Doc? Ano po?
Yes po. Yes po, nandun pa rin po sila hanggang ngayon.
Doc, yun po bang tagal ng isang pasyente sa isang pasilidad o sa isang ospital? Papaano po ba yun, Doc? O kailan po sila uh, maiko-considera na uh, na pwede na pong lumabas? Uh, dahil uh, dun sa unang pasyente po natin, as I learned from Doctor Caballes, nagkaroon po ng uh, pangalawang swab test. Ano po? Dun sa unang pasyente.
Mm-hmm.
At uh, luckily, uh, ayon po kay Doctor Caballes, ay nag, uh, negatibo na po ito dun sa pangalawang uh, uh, test na ginawa dito. Uh, dito po ba sa una, uh, sa pangalawa nating uh, pasyente, ay nagawa na po ba, Doc, yung uh, second swab testing?
Yung second swab testing po ay hindi ko po sigurado pa, hindi ko pa nakausap ngayong araw na ito kung nagawa niyo po yung second swab testing. Pero kailangan po para ma-declare na negative ang isa pong nagpositibong kaso, kailangan po merong dalawang magkasunod na negatibong examination. Ibig sabihin po dapat at least nakadalawang, pag, nakatatlong test po sila. So, meron pang dalawang swab na gagawin ho para ho masigurado natin negatibo talaga sila.
Mm. Doc, given na meron na po tayong tatlong kaso sa ating, uh, tama ano po, tatlong kaso sa ating uh, bayan, ano po yung implication nito?
Yes po. Yes po. Ah, uh, bagaman tatlo na po yung kaso po natin, yung tatlo pong ating kaso ay lahat po ay natitrace natin kung saan po uh, posibleng nanggaling yung infeksyon. Pare-pareho po silang may travel history sa Metro Manila na maaari po doon po nanggaling yung infeksyon. So ang atin pong gusto lang na bigyan ng emphasis na wala pa hong community transmission, ibig sabihin yung virus ay hindi naman kumakalat po sa Torrijos at meron po talagang pinanggalingan ng galing po sa ibang lugar yung ating pong mga nagpositibo.
Pinakamaganda po dito, Doc, as of this moment, bagamat meron na po kitang apat na kaso sa ating probinsya, still, sabi nga niyo po dito sa pabatid uh, publiko na inyong nilathala ay nananatiling walang community transmission sa ating bayan. Doc, pakipaliwanag nga ni po para sa kabatiran ng ating mga kababayan, ano po yung ibig sabihin ng local community transmission?
Yes po.
Yung community transmission po, ito po yung meron ng pagsasalin pag, ng virus na infection sa mga tao na hindi po umalis ng bayan. Ibig sabihin, yung wala pong travel history at wala pong matrace na posibleng source ng infection, sila po yung i-consider natin community transmission. Kung makikita po natin sa mga balita, sa mga press release ng D O H, kapag wala pong non-contact, yun po ay parang community, uh, considered local or community transmission po.
Mm-mm. Sige, i, uh, hinga na rin po namin kayo, Doc, ng uh, update regarding naman po dun sa ating uh, unang nagpositibo dito po sa COVID, given na base po dun sa pangalawang resulta na isinagawa ayon kay Doctor Caballes ay nagnegatibo na ito. Kumusta na po yung ating kababayan ngayon?
Uh, okay na okay po sila, kasama po yung pamilya niya. Uh, nakakausap namin araw-araw at wala na pong mga sintomas ng sakit. Sila po ay nananatili pa rin doon sa kanila pong tahanan sa isang barangay dito sa amin. At uh, sa kasalukuyan ay tinutulungan pa rin ng ating pong pamahalaan at uh, para po sagutin yung mga pangangailangan nila. At hindi pa po rin tapos naman yung kanilang uh, fourteen day na quarantine po.
Mm-mm. Doc, pakibigyan na rin po kami ng update kung ilan na po yung uh, individual o bilang ng mga individual under persons under monitoring at uh, patients under investigation as of this moment po.
Yung ating pong person under monitoring o P U M ay kasalukuyang tatlumpu't pito, thirty-seven. Yung ating pong patient under investigation ay ngayon po ay labing isa. Kasama na po, isasama po, kung isasama po natin yung dalawang positibo, labing tatlo po lahat. May dalawa pong positibo at mahigit na pong isang libo ang nakatapos po ng kanilang mandatory fourteen day quarantine.
Mm-mm. At dun po sa bilang, Doc, ng ating mga P U I, meron pa po baga tayo, Doc, na iniintay pa na test o swab test?
Uh, sa ngayon po wala po tayong hinihintay kasi lahat sila naka-home quarantine and isolation lahat po ng ating P U I dahil sila po ay walang uh, wala sa indication para po gawin yung swab testing. So, in-isolate po natin sila at kasalukuyan po ay nagpapagaling sa kanilang mga bahay.
Okay. Doc, baka meron pa po kayong uh, gustong i-cover o mensahe sa ating mga kababayan na hindi ko po naitanong. Please go ahead po, Doc.
Uh, so, ganun pa rin po, ano talaga hong uh, hinihikayat po natin ang lahat, ang publiko na sumunod po sa ating enhanced community quarantine. Hindi po maaaring lumabas sa kanilang mga bahay. Manatili po kayo pa sa inyong mga bahay para ho sa kaligtasan ng lahat. At panatilihin po natin yung social distancing pa rin. Uh, two dalawang metrong layo po sa kahit sino mang tao para sigurado po tayong hindi may infection. At higit Uh, lagi maghugas ng kamay at gumamit po ng uh, alcohol, takpan ng ilong o kaya ang bibig kapag umuubo, bumabahin, pwede rin ho sa loob ng t-shirt o sa likuran ng siko. At panatilihin po malakas ang pangangatawan. At sana ho, uh, sa pamamagitan po nito, sa pamamagitan ng ating disiplina at pagsunod sa payo ng mga otoridad ay hindi na po kumalat pa yung COVID nineteen sa atin pong lalawigan.
Mm-mm. Maraming maraming salamat po, Doc, at mag-ingat po kayo dyan. Kumusta na po kaya, Doc, yung ating mga P P Es? Nagsidatingan na po kaya?
Uh, mga P P E, sir?
Opo, Doc.
Oo, marami po, marami na pong uh, supplies na dumating ng mga personal protective equipment, kasama na po yung mga uh, alcohol, mga disinfectant. Meron po tayong supplies dito.
Alright. Maraming maraming salamat po, Doc, at uh, mag-ingat po kayo palagi at sa lahat po ng ating mga frontliners dyan po sa Torrijos Municipal Hospital.
Okay po, thank you po.
At uh, yan po ang tinig ni Doctor Kris Conrad Mangunay, ang Municipal Health Officer po ng uh, Bayan ng Torrijos. Kung, kaila, kung saan nga ni po ay kinumpirma niya po mismo na meron na po tayong uh, ika-apat na kaso ng uh, COVID nineteen dito po sa ating lalawigan, at yan po ay pangatlo sa atin pong bayan ng Torrijos. At ayon po dito, ipinababatid po sa lahat ngayong ikatatlumpu't isa ng Marso ang ikatlong kaso na positibo sa COVID nineteen dito po sa bayan ng Torrijos, ayon sa lumabas na resulta ng laboratorio ngayong araw. Ang naturang pasyente ay isang fifty-two years old na babae na nanggaling sa Metro Manila at bumalik sa Marinduque noong ikasampo ng Marso twenty twenty, lula ng kanilang pribadong sasakyan. Siya po ay malap o malapit na kasama o direct contact ng pangalawang nagpositibo sa COVID nineteen na eighty-four years old sa ating bayan. Noong Marso twenty-four po, sila ay dinala sa Marinduque Provincial Hospital at naka-admit hanggang sa kasalukuyan, at sa ngayon ay nasa maayos na pong kondisyon. Yun po ang pinakamaganda. At ang Department of Health at Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o P E S U ng Provincial Health Office po ay kasalukuyang nangangalap ng impormasyon tungkol sa mga posibleng nakasalamuha ng pasyente para sa contact tracing. Sa mga posibleng close contact, uh, kayo po ay padadalhan ng mensahe o tawag ng P E S U. At uh, hindi pa rin po pinapayagan ang lahat na lumabas sa kanilang mga bahay ayon sa alituntunin ng Enhanced Community Quarantine.
At huwag pong mangamba at sumunod sa mga atas ng mga lokal na otoridad at panatilihin ang social distancing o layong dalawang metro o higit pa sa ibang tao sa anumang oras o sa lahat ng oras. Maghugas po lagi ng kamay o gumamit ng seventy percent alcohol, takipan ang ilong at bibig kapag umuubo at manatiling malakas ang pangangatawan. Kung sa palagay po ninyo ay may sintomas kayo ng COVID nineteen, katulad ng lagnat, ubo, paghihirap sa paghinga, sipon at iba pa, i-isolate niyo po ang inyong sarili at agad na tumawag sa Torrijos Healthline sa zero nine zero eight, one four nine, three five five six para mapayuhan po kayo sa mga hakbangin na dapat niyo pong gawin. Maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa inyong Barangay Health Emergency Response Team o B H E R T na nanatiling walang community transmission sa ating bayan. Ang lahat po ng mga mamamayan ay inaatasang sumunod at makiisa sa mga alituntunin ng pamahalaan para maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen sa ating bayan. At muli po, kani-kanina lamang ay nakapanayam po natin ang Torrijos Health Officer o ang Municipal Health Officer po ng bayan ng Torrijos na si Doctor Chris Conrad Mangunay. Maraming maraming salamat po, Doc Chris, sa pagpapaunlak po ng panayam at inakumpirma pong muli natin ang ikaapat na kaso ng COVID nineteen sa ating lalawigan. Samantala, mag-ingat po, uh, dobleng ingat po kabayan at sumunod sa lahat po ng mga panuntunan na ibinibigay at ibinababa ng atin pong lokal na pamahalaan. Sapagkat ang lahat po ng yan ay ginagawa upang masiguro po ang ating kaligtasan at hindi pagkakahawa-hawahan dito po sa COVID nineteen. At manatili pong nakaantabay, nakatutok dito po sa Marinduque News at sa Lucky seven Channel three, kung saan po ay tayo o kita ay patuloy na napapanood sa mga bayan ng Gasan, bayan ng Boac at bayan ng Mogpog. At para po sa iba pang mga balita, Marinduque, tumutok laang po sa w w w dot marinduque news dot com. Sundan kami sa aming Facebook. Gayon din po sa Philippine Information Agency Marinduque.
At sa pangalan po ng aming Regional Director ng Philippine Information Agency Mimaropa, Doctor Joey Alagaran. Kasama po ang aming technical staff, Santino Latorena at Dave Escala Bautista. Gayon din po kay Adrian Rosales, kami po ay magabalik dito naman po sa ating special coverage ng COVID nineteen.
Mabuti ka pa, nasa bahay. Sa natutulog mong anak, ikaw ang nakadantay. Ramdam ng pamilya mong sila'y may karamay. Samantalang kami, isang paa nasa hukay. Ewan ko ba kung bakit ang daming nagrereklamo na tila yung bahay nila parang isang impyerno. Na kahit anong bawal, ipipilit yung gusto. Naisip ko tuloy, sulit ba ang pagod ko? Sulit ba ang magsalba ng buhay ng iba? Sulit bang harapin ang kalaban na hindi namin nakikita? Kalaban na maaaring nasa loob ko na at pinipigilan kong hindi sa'yo maipasa. Bago ka magreklamong sawa ka na sa sardinas, na dahil walang nightlife, parang ikaw na yung pinakamalas. Gusto kong malaman mo yung hirap na dinaranas ng mga nakikibaka para ika'y mailigtas. Alam mo ba yung pakiramdam ng pinandidirihan? Na walang gustong kumausap sa'yo kasi taga-ospital yan. Na kailangan naming ipagpatuloy yung sinumpaang katungkulan na kung mahahawa kami bukas ay walang kasiguraduhan. Alam mo ba yung pakiramdam na takot na takot ka? Pero sa harap ng pasyente, hindi mo pwedeng ipakita.
Na yung sarili mong anak, hindi mo makamusta dahil busy-busy kang asikasuhin yung iba. Kung naririnig niyo lang yung kabog ng dibdib ko sa bawat balitang may doktor na yumao, na tumataas yung bilang ng mga positibo at madadagdagan pa yan dahil sa kakalabas nyo. Ilang doktor pa ba ang sasapit sa kamatayan? Anong paliwanag ba para maintindihan na manatili lang kayo sa inyong mga tahanan ay nagampanan nyo na ang ambag nyo sa bayan? Gusto ko pang masilayan ang bukang liwayway. Gusto ko pang makapiling ang mga mahal ko sa buhay. Lahat ng tapang na meron ako ay nakahanda kong ialay. Pero katulad po ninyo, ayoko pang mamatay.
Sawari mo'y nag-iisa.
Lahat kanya-kanya.
Ngunit di man nagsasama,
Kaya pang magkaisa.